Our episode today aims to have an objective view regarding the ongoing issues regarding the Vice President Sara Duterte and the President Bongbong Marcos. While we do not wish to take sides since this is a political issue, we do hope to initiate a healthy conversation on our comment section. Please be respectful with one another. Vice President Sara Duterte, papadala na ng subpoena ng D O J. Ito ay matapos ang kanyang maanghang na litanyang ipapapatay ang presidente at First Lady. Dahil daw ito sa banta sa buhay niya. Sabi ito mismo ng D O J sa isang press briefing sa palasyo. Sabi ni D O J Undersecretary Jesse Andres na may kapangyarihang gawin ito ng N B I. Ang investigasyon po na gagawin ng gobyerno ukol sa bagay na ito ay agad-agaran. Importante pong malaman kung ano ang mga naging hakbang para po kumuha ng serbisyo ng isang mamamatay tao na nagpaplano ng masamang balakin sa ating mahal na Pangulo. Actually, kung, kung sino man po yung sinasabi ni Vice President Duterte, curious din ako kung, kung ano yung nangyayari dun sa, sa likod nun. At kung sino ba itong kausap niya.
Thank you.
Ang, ang investigasyon po na gagawin ng gobyerno ukol sa bagay na ito ay agad-agaran. Importante hong malaman kung ano ang mga naging hakbang para po kumuha ng serbisyo ng isang mamamatay tao na nagpaplano ng masamang balakin sa ating mahal na Pangulo.
Sabi niya pa, at gagawin po ng N B I ang lahat ng mga hakbang para matunton ang identity nito, kasama po ang pag-i-issue ng subpoena kay V P Sara Duterte na humarap sa N B I para bigyan ng kaliwanagan ang kanyang mga pananalita dahil diretsuhan niyang sinabi na siya po ay kumuha ng tao, na siya pong gagawa ng pagpatay hindi lang sa Pangulo, kung hindi pati sa First Lady at Speaker of the House. Hindi po tamang pananalita na nanggagaling po sa nap- napakataas na opisyales ng ating bayan.
Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.
Sinabi nila na ang V P daw ay isang self-confessed mastermind. Kinakausap na raw nila ang law enforcement agents para imbestigahan kung nasan itong tao na to or mga tao na kinausap daw ni V P Sara Duterte para ipapatay ang presidente. Ipapadala raw ang subpoena Tuesday, November twenty-six, which is the filming of this video. At sabi niya rin na bago siya umalis ng opisina, eh pinaayos niya na, no, lahat ng yung subpoena na to para pagkatapos, eh iserve na rin agad. Ito ngayon ang gusto kong sabihin sa inyo. I could only assume na once maserve itong subpoena nito, lalong lalala ang gulo. Hindi lang para sa kanila, kung hindi para sa ating mga mamamayang Pilipino. Ang pinakakina-, ini-, iniisip ko dito is paano magre-react yung mga tao. But more on this later. Gusto kong pakinggan niyo yung sasabihin ko. Subpoena. Ang literal na translation nito galing sa salitang Latin ay under penalty. Isa itong written court order na nagre-require sa isang tao o entity na una, mag-provide ng testimonya sa isang hearing, trial, or deposition. Si V P Duterte sa, sa N B I. Pangalawa, mag-produce ng dokumento o ibang bagay. At pangatlo, lumabas sa korte. Ito naman ang naging pahayag ng Vice Presidente matapos ang paglabas ng subpoena na ito. Yan, pakita natin yung video. Basically lang naman dyan, ang sinabi niya ay hindi muna siya magbibigay ng pahayag kasi hindi pa niya raw nababasa. Okay, hihintayin natin yan sa mga susunod na episode natin. Ngayon, magfo-focus tayo dito. Marcos versus Duterte, ang tumitinding iringan. Sa ngayon, makikita na tumitindi yung paglalaban, di ba? Sa pagitan ni na President Bongbong Marcos at V P Sara Duterte. Direkta na silang nagbabagsak ng mga statement na nagpapatama sa kani-kanilang mga kaaway. Nagsalita na mismo ang presidente natin tungkol dito. Sabi sa isang article, Marcos challenges V P Duterte. You cannot tokhang the truth. At alam mo ha, nung nakita ko yung salitang tokhang, napaisip na talaga ako na, ay shit. Kumbaga, shit's getting real. Ito na yun. Kasi it's not normally, no, kung makikita nyo po yung mga interviews, sinusundan ko rin po, interviews ng ating president. I think this is the first time, no, na nagpatama siya dito sa ating vice president. Alam naman po natin kung gaano kabigat yung mga paratang, no, sa pagpatay sa mga tokhang na nakakabit sa pamilyang Duterte.
Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang.
Ngayon, pupuntahan natin yung Marcos side of the story. November twenty-five, sa isang recorded statement, sabi ng presidente na ginagawa lamang ito ng V P Para magkaroon ng distractions at mapuwersa na baguhin ang kwento tungkol sa paggamit ng V P ng public funds. Kung makikita po natin, ay talagang mabigat na yung mga paratang sa kanya at kumbaga patong-patong na at nahihirapan ng umalis dito yung Vice President natin. Sabi ni President, nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ng ilan sa atin. Kung ganun na lang daw kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa daw kung sa mga normal na mamamayan? Which I think connected doon sa tokhang statement din niya to, no? Yan yung, kumbaga, dyan nagli-lead yung statement. And then he said this, yung ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
Papalagan! Which means nalalabanan niya na ang V P. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Doon nag-lead yung statement na yon. Hindi daw dapat hinahayaan ang mga individual para sirain ang maganda nating bansa gamit ang manipulasyon, troll armies, at bulag ng mga tagasunod. Galing yan sa presidente. Sabi niya na utang niya sa mga Pilipino na ipagpatuloy ang misyon na magpatupad ng mga batas na nagpapaganda ng buhay, nagpapalaya sa atin, at nagbibigay ng magandang future para sa lahat. Okay. Ngayong tapos na tayo sa side ng ating uh, President Marcos, pupunta na tayo sa side ng ating Vice President Duterte. Sabi ni V P Sara Duterte na ang pamilya ng presidente ang nasa likod ng pagpatay ng dating opposition leader na si Benigno Aquino Junior o mas kilala natin bilang Ninoy.
You said po na kung ganun po po kadali magplano pagpatay sa isang presidente, paano pa kaya sa pangkaraniwan na mamamayan? Kung ganyan kriminal na pagtatangka, hindi dapat pinapapit ang pas, yan ay aking papalagan, sabi ni P B B M.
Oo. 'Di ba? Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Junior
So kung yung isa nagbato ng tokhang, yung isa nagbato ng mga pangyayari sa martial law. Which is, alam naman po nating lahat na ito talaga yung mga nagiging issue parehas at uh, pinag-iikutan ng mga kwento when it comes to elections, ganyan. Yan yung kine-question sa dalawang pamilya. Tuloy natin yung kwento. Oo, di ba? Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Junior, sabi ni V P Duterte. And just a quick recap, August twenty-one, nineteen eighty-three sa Manila International Airport na N A I A na po ngayon, nagkaroon ng mass protests after i-assassinate si Ninoy Aquino. And then Cory Aquino, and then alam na po natin yung sunod-sunod na mga nangyayari, di ba? Mahaba yan, hindi na natin mapagkakasya sa video na to. At this point, pareho na na nagbabangayan ang dalawang kampo sa mga nakaraang issue ng kani-kanilang mga pamilya. Alam mo ha, magpapaka-honest po ako, sobrang curious ako kung anong mangyayari after this. Napunta yung utak ko sa konsepto ng multiverse. Kasi at this point, ang daming pwedeng i-branch out ng kwento. Ito yung mga iniisip ko. At huwag naman po sanang mangyari. Sa isang multiverse, mapapatay ang presidente, si Liza Araneta, si Martin Romualdez, at mauupo si V P bilang presidente, at kung ano pa man po yung mga teknikalidad na kung sino man ang mapalit sa mga namatay. Sa isang multiverse, mapapakulong naman ang pamilyang Duterte. Si V P Duterte, si dating Presidente Rodrigo Duterte, at madami pang iba. Meron ding isang multiverse, at ito yung pinaka-fini-fear ko sa lahat, no? Na sa sobrang haba ng bangayan na ito, ay marami na ring mga sasali ng mga kaalyansa nila at mga taong, mga supporters nila na hindi ko alam ha, parang mag-aaway-away lahat hanggang sa hindi na natapos yung away. At the end of the day, natalo ang mamamayang Pilipino. Alam mo, which brings us to our question of the day. Huwag niyo po kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa question of the day natin. At pa-follow po sa aking Instagram. Dito po ako nanghihingi ng mga suggestions ng mga stories natin sa mga susunod na araw. Sabihin niyo lang din po sa akin sa comments dito sa baba if gusto niyo dugtungan to, kasi naniniwala ako, no, this is a political issue at wala po akong kinakampihan dito. Pero importante, no, na kahit anong side ka ba ay pinag-uusapan natin lahat to, hindi bilang isang maka-Marcos, hindi bilang isang maka-Leni, hindi bilang isang maka-Duterte, kung hindi bilang mga Pilipino na sama-samang naghihintay sa kung anong next na mangyayari. Because at the end of the day, tayo-tayo ang magkakakampi at hindi ang mga politikong ito. Yan, pwede kayong magalit sa akin dyan ha, pero tayo-tayo ang magkakakampi. Tayo-tayo ang nagluluklok sa mga taong ito. Kahit sino pa yan, si Leni pa yan, Marcoses, Duterte, tayo dapat ang nasusunod sa ating bansa. If naiintindihan niyo ako. Okay. Ang layo na na napuntahan ko. Ito na yung question of the day natin para sa one thousand GCash giveaway. Sa dami ng mga nabanggit kong posibilidad na mangyayari sa developments ng kwentong ito ng ating bansa, objectively speaking, sino sa tingin mo ang mangyayari sa pag-aaway na to? Ang mga Marcos, ang mga Duterte, At ano sa tingin mo ang ikakapanalo ng mga Pilipino sa buong kwentong ito? So yun lamang po ang kwento natin para sa araw na to. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.